Mag-i-speech tayo isa-isa.
Thank you po. Thank you po.
Hindi ako recess.
Ano, tapos na?
And IQ 4677 Toyota Wigo Yellow. Wala pang palakpakan dyan once again for Jeff and Russell. Parang si Russell ata magdidibo naman next year, Sir Paul. Baka naman.
Once again, Jeff and Russell! Woohoo! Thank you very much for setting the station.
Mapapagod ka pag gagawin mo po yung mga ano.
Aray ko.
Pagod kasi. Nahilo ka sa sayo. Binigla eh.
Good evening, everyone. My name is Jordito Tesalona Jr.
Okay lang.
Ang Nash Aguas ng San Pedro Laguna. Naniniwala tayo sa kasabihan na huwag ka nang magpaalam, pagagalitan ka rin naman.
Ha?
Kaya sulitin mo na.
Thank you very much, candidate number one! Candidate number two.
Ako si Erna E. Unsala, ang Pokwang ng Abra, at naniniwala ako sa kasabihan na pag malakot ako, malay niyo ako pala ang kabit ng tatay niyo.
Iba! Aray ko!
Oh, nagulat kayo, no? Akala niyo si Pugong Byahero, no? O nga pala si Onjay Tisalona at naniniwala sa kasabihang, madam, pag iniwan ka ng mahal mo, never say die. Tomorrow is another guy!
Once again, candidate number three.
Good evening po sa lahat. Ako po si Noreen, ang Rupa May Quinto ng Poblacion Elementary School. Ako po ay naniniwala sa kasabihan, huwag mong habulin ang isang tao, hindi ka aso, gapangin mo kasi isa kang higad.
Ma, parang nagpaparinig ka kay number 2 ah.
Magandang gabi sa inyo lahat. Ako po si Richmond Kasugot, ang katuting ko, ang anak ng araw ng Pasay City! May kasabihan tayo, pangit man ako sa paningin nila, siguro tama nga kayo.
Thank you very much, candidate for the segment night. Dito naman na po tayo sa gilid. 1,000 pesos. This is 80% of your score. The question and answer portion. <laughs> Are you ready? We'd like to invite, of course, dito tayo magsimula sa last candidate. 5,000 pesos.
Kung dalawa na lang ang ngipin ko, mas gusto ko po na sila ay magkahiwalay. Dahil kapag kumagat ako dito, may pangkagat at sa kabila meron din. Kaya mas gusto ko na sila ay magkahiwalay.
2.5 pa lang po yun. <laughs> Hindi pa siya abot ng 5,000. <laughs> Hindi, joke lang. Here's the question. Patay sa Jollibee. At wait lang, wait lang po, DJ. Kakabalik mo lang sa trabaho, ganito. Oy.
Labas lahat ng ngipin, sumasayaw.
Sa tingin ko, masaya sila. Kasi, kaya nga Chicken Joy, kasi may joy pag kinakain mo sila. <laughs> Maraming salamat po.
<laughs> Ay, hindi napalitan yung kasabihan. So, let's start with you, Erna. Here's the question. The question is... Erna, are you ready? Ito na ang tanong. Hinga muna po ng malalim for 5,000 pesos. Inhale, exhale. Okay, here's the question. Sa iyong palagay, ang lamok ba pag natutulog, nilalamok din?
Sa palagay ko, pag natutulog ang lamok, kinakagat din ng ibang lamok. Dahil natutulog sila, hindi nila mabantayan yung sarili nila.
<laughs> Ngayon ko lang nalaman, may security guard pala ang lamok. My God, Erna, all this time, ngayon ko lang nalaman yan, ha? Okay. Kaano-ano ni Myra E. si Andrew E?
Sa tingin ko, hindi sila related sa isa't isa. Kung hindi ako nagkakamali, ang Myra E kasi pampaganda ng kutis. Si Andrew ay napakaitim. So hindi sila magkaano-ano.
At ang sabi ni Andrew E, kung gusto mong lumigaya,
Lumigaya, humanap ka ng pangit at ibigin mong tunay. And I thank you!
yo. So Erna, may mga choices tayo, ha? Huwag nating piliing maging ano. So, you are exempted. Thank you very much. <laughs> So, Russell, ito na ang tanong. Are you ready? Here's the question.
Kung ikaw ay papipiliin, ano ang iyong pipiliin? What is your answer? Aray ko. Ay, wala pa. <laughs> Wala pa pala. Hindi, eto na po ang tanong. Sa iyong palagay, wala nang question direct. <laughs> Wala na. Ubus na. Hindi, joke lang. Hindi, eto na po. Seryoso. Alright, inhale muna po. Isang inhale muna. Inhale. Exhale. Alright. So, tinanong ko lang po kasi kung nasaan si biological mother, and her biological mother po is currently at Mindanao. So, ito na po ang tanong. Kung ikaw ay papipiliin, ano ang iyong pipiliin? Sasampaling ka ng nanay mo sa harap ng maraming tao? O sasampaling ka ng maraming tao sa harap ng nanay mo? Dalawa. Ang option 1, sasampaling ka ni nanay mo sa harap naming lahat. Or kami ang sasampal sa iyong lahat sa harap ng nanay mo.
Pipiliin ko po yung sasampalin ako ng nanay ko po.
Nanay, sa harap. Sa harap.
Opo. Sa harap ng maraming tao.
That is.
Kaysa po sa sasampalin ako ng maraming tao. <laughs> Masakit po yun.
Ang dami namin answer. Okay. You know what? The answer is direct to the point. Yan ang hinahanap ng Miss Universe. Wala nang echos-echos, okay? Thank you very much. Is the question. Oh, what's your name again, sir?
Lordito Tesalona.
Alright, here we go. In love ka ba?
Medyo.
Ah, medyo na. Ano ang masakit sa awiting Leron Leron Sinta? Ah, do you know the song?
Yes.
Leron Leron Sinta. May sound effect tayo. Ah, wala. Okay. Ito na po ang tanong. Ano ang mas masakit sa awiting Leron Leron Sinta? Nabali ang sanga or ang humanap siya ng iba?
Para sa akin, ang pinakamasakit ay yung humanap ng iba. Kasi, bakit ko nasabi? Kasi, parang, hindi mo na. Oh, ito. Bakit ang pinili ko yung humanap ng iba? Kasi matapos mong bigyan siya ng atensyon, matapos mo siyang mahalin ng buong buo, matapos mong ibigay ang lahat sa kanya, sabi biglang, hahanap na lang siyang iba. Di ba ang sakit doon? Sabi ni Madam Yula, tama na daw.
Tsaka masakit yung nag-send ka na ng Gcash, di ba? <laughs> Pasensya na po, I have to... Kayo po ay 35 po ang nakuha niyong palakpak. Number 2! Sabi ko sa iyo eh, kasabihan 100%. <laughs> Number 1!
Here we go. Ladies and gentlemen, the star. By the way po, audience impact is 2%. Candidate number! Candidate number! The star of tonight and will get the 5,000 pesos. The sash and the crown is... Candidate number! Wait lang, nag-away kasi kami ito, kakabati lang namin kahapon. The winner is... The star of the night is none other than... DJ, by the way, the decision is final and irrevocable. If you are not happy, okay, here we go. The winner is... The star of the night is... Mylene! Siya po ang star of the night! At si Mylene po ay makakatanggap ng sash. Pakibigay na po ang sash. Huwag na po yung crown. May crown na po si Mylene. Congratulations, Mylene. Ikaw ang star of the night. At si Mylene po ay makakatanggap ng 5,000 pesos! Ma'am, DJ, parang hindi po kayo masaya sa resulta. Sino po ba ang star of the night? Ang title po, di ba, Star of the Night? Siya po ang star of the night. So, sa kanya pa. Pero don't worry, may first runner-up and the first runner-up will receive 1,000 pesos. Number 3! Woohoo! Congratulations, sir! Kayo po ay nanalo ng sash and 1,000 pesos! Dito muna po kayo sa gitna. Actually po, hindi talaga ito yung question and answer. Ito po about your dress and attire. Ang attire po ay 10,000, ang napanalunan po ay 1,000. <laughs> Lugi ka pa ng 9,000. <laughs> Hindi, joke lang. It's not about the money, it's about the experience that you have brought us tonight. And please hand over the crown. And of course, the envelope. Congratulations. Maraming maraming salamat po. Thank you very much sa mga hindi po pinalad. Kung gusto niyo po maging star of the night, magpa-event po kayo. First runner-up, akyat po kay Mylene isang picture taking. Congratulations.
Bye-bye. Ingat ha. Sa kanila kami papasyal doon sa inyo. Sa kanila kami pupunta sa inyo. Ayun, busy. Ingat!
Bye-bye sa inyo.
Bye. Yan si Utol.
Bye-bye. Bye-bye, Kuya.
Tatapos lang po ng dibo ni Maylin. Nagliligpit po kami. Yan, busy po si Mrs. Kita na po kami. Kamusta?
Okay lang po. Nakakapagod po.
Medyo napagod ka. Okay lang. At least, kita mo naman ang daming talagang sabihin sa sumusuporta sa iyo, di ba?
Thank you po. Thank you po sa lahat po na pumunta din po. At saka thank you po sa mga sumusuporta po. And thank you po sa lahat.
Ayan. At si Maylin po medyo napagod po sa dahil po ninyo talaga mismo. Ayun po yung tatay ni Maylin. Kamusta po? Okay lang ba kayo? Ayan. Okay naman daw si tatay. Si Tatay Jerry. Masaya ba kayo? Masaya?
Masaya.
Oo, kita nyo. Si first time po nyo naranasan yung nangyari ito kay Maylin.
Masaya,
Masaya, masaya gyud daw. <laughs> Galing sumayaw ni Tatay Jerry kung nakita nyo kanina. Tuwang-tuwa si Maylin sa pagsayaw ng kanyang mga magulang. Kasama pa si Nanay Lorna, Nita. Kaya yan, napakasaya po ng birthday talaga ni Maylin. Basta ang wish ko lang, Maylin, nasa amin ka. Tapusin mo yung pag-aaral mo. At sana makita ka namin na nakagraduate talaga. Ha? Yun ang hangad namin para maging maganda yung buhay. Yun lang ang pangarap lagi namin ni Nanay na makapagtapos kayo ng pag-aaral. Ayan po si Mother. Masaya ba kayo, Nanay? Masaya po kayo?
Oo, masaya.
Ayan po si Nanay. Ayan. So, masaya po sila. Uwi. Uwi pa kayo ng Davao?
Ha?
Uwi pa kayo ng Davao? Bakit?
Uli na siya.
Ah, eh, uli na daw. Hindi na, dito na daw kayo, sabi ni Maylin. Oh, hindi kasi po, kailangan pong uuwi siya dahil may mga kapatid po si Maylin na mga maliliit pa na nag-aantay po sa nanay Wilma.
Ayan. Ayan, at kami po ay unti-unti ko na pong hakutin ulit at ibalik po doon sa bahay sila. Marami po kami. Ang dami pong regalong natanggap ni Maylin. Ayan po. Oh. Wow. At bukod po dyan, may talagang may mga nagbigay pa po ng pera para kay Maylin. Maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong suporta sa aking channel, sa buong PB Team. God bless po sa inyo.